Si Mr. Dande Sode, andito po ngayon para makuha yung kanyang lisensya na kinuha sa kanya ng hindi niya nakilalang pulis.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Dandy. Meron tayong konting problema. Actually, malaking problema natin unless matukoy natin yung pulis na kumuha ng inyong lisensya kung talagang pulis siya. Ba't niyo po nasabing pulis?
Eh, naka-uniforme po yun eh.
Okay, good na yan. Ang importanteng tanong sa lahat, nakuha niyo yung pangalan sa kanyang nameplate?
Hindi rin po kasi.
Ako. Uniforme lang nakita niyo.
Opo, tapos yung number ng police patrol na ginamit nila.
O maganda. Okay na yon. Pero sigurado kayo yung mobile car na yun ay police car.
Opo.
307.
Opo, yun po yung number.
Kala ko kasi uniforme lang at hindi mo nakita yung nameplate, patay tayo dyan. Pero dahil nakuha mo yung plate number o yung body number 307, natunto natin. At yung police na may drive nung body number na 307, nung kayo po ay mahuli, ay si SPO2 Romeo Pasia, HPG Region 3.
Oo.
So, sa may Region 3 ho kayo nasita?
Nabasa ko doon, Bacolor, Pampanga. SM, nakita ko yun.
Okay. Ano pong ginawa sa inyo, sir?
Habang dumaan kami, nakita ko silang dalawa. Hindi lang naman po akong pinara.
Okay.
Marami din naman kami.
Ano pong ginawa nung pinara ho kayo?
At gumilid po ako. Tapos hiningi sa akin yung rehistro. Tapos yung lisensya ko. Eh, hindi po.
Nakamotor ho kayo?
Dala ko po yung trailer truck.
Ah, truck.
Yung may hatak na di 40.
Anong nangyari sunod?
Ibinigay ko po yung rehistro. Tapos lisensya ko. Hinihintay ko para tikitan ako. Sabi ko sa helper ko, babain mo. Tapos kung may violation tayo.
Hindi, pero bakit ka titikitan kung hindi mo naman alam violation mo? Dapat alam mo ng violation mo kung ba't ka pinapara.
Opo.
Nasaan lisensya nyo?
Nasa dalawang pulis na yun.
Gusto mo makuha. SPO2 Romel Sandel, HPG Region 3.
Opo.
Magandang hapon po, SPO2 Sandel, sir.
Yes po, magandang hapon po, sir.
Sir, si SPO2 Romeo Pasia, tauhan niyo po ito or kasamahan niyo po ito?
Kasamahan po namin yan, Sir Raffy.
Okay. Nung sila ho ay nagpapara ng mga sasakyan, truck in particular, noong October 29 sa may SM Bacolor, Pampanga, ano po yung purpose nila sa pagpapara ng mga sasakyan, sir?
Mhm. Opo. Ano po yan? Initial po niyan, siyempre po, mga verification lang po yan.
Verification.
Sa kung wala pong plaka o may violation.
May plaka ka ba at that time? Yung truck mo?
Kumpleto po yung truck na yun, sir. Hindi po kolorum yun. Ang pagkakataon.
Hindi. Tanong yung sagot ko lang, sir. Ay, yung tanong ko lang sagutin mo. May plaka ba yung sasakyan mo?
Opo, mayroon po.
Okay. Sir, may plaka yung kanyang sasakyan. So, bakit po pinara?
Aha. Ako po kasi ngayon ay nasa investigation po. Yung pong mga field personnel po natin ng Highway Patrol Region 3, sila po talaga yung nakakaalam kung ano po. Wala naman po akong personal knowledge so far doon sa insidente.
Opo.
Ngayon po, Kung mamarapatin po nyo, ibinigay ko naman po yung number ni SPO Topacio at saka ni PO3 Katamin, maaari niyo po siyang tawagan.
Anong pangalan po ng inyong hepe dyan sa Region 3, HPG?
Ano po, Police Superintendent Benjamin Villasis Jr.
Okay, alam ho ba ito ni Police Superintendent Villasis, yung pinagagawa po ng inyong mga kasamahan? Ito ho ba may basbas sa kanya?
Particular po sir, tungkol po saan? Sa pag
Yung nga po, yung pag-checkpoint, parang checkpoint na rin po yun eh, na pinapara niyo po lahat ng mga sasakyan for verification purpose.
Opo. Opo, sir. As part po ng mandato ng Highway Patrol.
So ibig sabihin, lahat po ng truck ay pinapara. Meron na hong order sa bagay, bago na itong order ni Pangulong Duterte, na bawal na po yung pagsisita sa checkpoint. Yan daw ho yung naging ugat lang ng korupsyon. Pakisabi ho sa mga tauhan nyo, sir, sa mga kasama nyo, na wag na hong gumawa ng gano'n. Ano po?
Opo.
Unless kung sila po ay inutusan na magpara ng mga truck dahil meron kayong natanggap na intel, dadaan sa lugar na yan, yung isang truck na may kargang mga bomba, pasabog, droga, at kung ano-ano pa. Kung wala kayong ganong impormasyon natanggap at wala kayong particular na tinatarget na isang truck na may kargang kontrabando, then wala kayong karapatan na mangharang ng mga truck. Okay, sir? Dapat, sir, ang ginagawa po ng HPG, yung po mga nag-overspeeding sa mga highway, yung po mga hinahabol nyo, yung mga drunk driving dyan sa highway. Okay, sir? Anyway, so yung lisensya, sir, ibabalik na?
Yes, sir. Yes po, sir. Actually, sir, ano po yun? Na-verify naman po nung tinanong ko po yung police po natin tungkol dun sa pangyayari na yon. Yung driver po ay umalis. May naiwan po na police po doon. At ang kanyang allegations naman ho doon sa ano, eh, sinasabi niya na iniwan daw siya. Ay, hindi naman ho totoo, sir. Natin, sir.
In the first place, wala namang violation yung tao, bakit niya paparahin? Paparahin mo lang yung truck, A, tama yung sabi mo kung walang plaka. B, kung halimbawa nakita mo na yung kanyang side mirror, wala. O merong diferensya sa kanyang truck, yung kanyang pintura, bagong pintura lamang yung kanyang truck. Kung meron ka nakita kaduda-duda sa truck, then paparahin mo yun para inspeksyonin.
Opo, sir. Opo, sir. Tama po yun.
O kung, di ba sir?
Ngayon, sir, yung sa akin lang po, sa part po namin dito, eh, wala naman pong ganong pangyayari. So, hindi ko rin po masagot dahil wala ho akong personal knowledge that time.
Opo. Sige po, sige po. Opo.
Yung pong ating mga nasa field po, sila po talaga yung makakasagot niyan.
Sir, in the first place, hindi ho dapat naninita yung HPG sa highway ng mga truck nang wala naman sila nakikitang diferensya sa mga truck na yon.
Opo, sir.
Wala silang nakikitang visible violations.
Opo, sir. Okay, sir. Opo, sir.
Okay? Ang ginagawa nilang paninita doon sa mga truck na kahit na wala silang nakikitang visible violation ay para bigyan ng hard time Piperwisyuhin hanggang sa bumigay ng tong. Okay, yun lang naman yun, sir. Eh. Okay, sir. So, sir, pakibalik na po yung lisensya, sir, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. Kailan niyo pupuntahan, sir? Mamaya.
Ah, sige, oh, ganito na lang po ano, para ano, tatawagan ko po yung aming mga patrol units kahit po dito na lang sa opisina namin niya kuhanin. Hello po.
Pero hawak niyo na po yung lisensya, sir.
Wala po sa akin, sir. Kukunin ho natin dun sa ano, yan po naman eh, hindi naman ho tinikitan. Siyempre ho, sa parte naman ho ng mga kapulisan namin, eh, sana ho, parehas naman, sir. Yun lang.
Ano pong pareha, sir? Ah,
Yung ano po, yung atin pong ano, yung pagtingin po ni Mr. Ano, Sode, yung kanya pong mga binanggit po dyan sa inyong programa.
So parang lumilitaw, meron pong problema itong si Mr. Sode?
Eh, yes, sir, hindi ko wala. Mas maganda ko siguro na makausap po din natin siya.
Hindi, sir. Nagbago ng isip ko. Yung lisensya niya, kukunin niya sa pinakahepe ninyo. Hindi po kukunin sa inyo o kung sino pang mga PO2, SPO1, SPO3, okay?
Ah, sige po, sir.
Kasi baka pagpunta niya doon, haharasin lang ito, tatakutin.
Okay, sir. Okay, sir.
Bakit ka nagsumbong sa wanted sa radyo?
Ay, di po, sir.
Eh di lalo pa siya napurnada, lalo pa siya nalintikan. Hindi, sir. Bibigay niyo yan sa pinakamataas niyong opisina sa HPG, okay?
Opo, opo, sir.
Salamat po.
Okay po, sir. Salamat po, sir.
Thank you po. Sir, hindi ko kayo pupuntahin doon kay SPO2. O hindi ko kayo pababalik. Hindi ko kayo pababalikin, sir, kay ano, doon sa apprehending officer at saka dito kay SPO2 Sandel, yung kausap natin.
Parang natakot din ako kasi.
Kasi baka, sir, eh, harasin lang kayo. Okay?
Kaya nga eh, nagsasabi lang po naman ako ng totoo po, sir.
Sir, wala kayong kasalanan. Naniniwala po ako sa inyo.
Salamat po, sir.
Kayo ho ay biktima ng harassment. Sinadya po na harasin kayo para kayo ho ay matakot at bumigay sa kanilang kagustuhan, which is maglabas ka ng pera para mapabilis yung proseso, bigay ka sa kanila kung magkano gusto nila, takbo na. Anong nangyari kasi, sir, eh, pumalag ka. O, naiyak na tuloy si sir. Makukuha mo yun, sir. Kami bahala.
Kasi parang sa tingin ko kasi mga pulis na yan parang yung kaya nilang hingian, hingian talaga nila.
'Di ba?
Tama lang yun, sir, yung ginawa niyo, umalis na lang kayo.
Wala kang
Kasi pag hindi ko kayo umalis doon, sir, pipigain kayo.
Matagal nga ako naghintay sa ticket kay kung mga sobra mahigit kalahating oras.
Ilang oras kayo? Minuto, oras? O, kita mo? So, habang nag-aantay kayo, wala silang salita-salita.
Napansin na lang ng helper ko kasi sabi ko, hintay ka lang ha kung anong gawin nila. Sabi ng helper ko, umalis kuya.
Sige, Colonel Elizabeth Velasquez, spokesperson ng HPG. Magandang hapon po, Colonel Velasquez. Po.
Good afternoon po. Yes.
Ma'am, ito pong complaint namin si Mr. Sode. Siya po ay biktima ng attempted extortion ng mga HPG sa Region 3 na mamara po lahat ng mga truck kahit walang violation.
Mm.
Hiningian po ng lisensya at pagkatapos pinag-aantay ng pagkatagal-tagal at wala naman sinasabi ko anong dahilan hanggang sa magsawa na lang itong mga tao, it's either magbigay o umalis.
Mhm.
So in his case, umalis siya Dahil nahalata niya na kotong.
Mhm. Mm.
Ngayon, ma'am, ayoko po siyang pababalikin doon sa mga pulis na humuli sa kanya dahil kung hindi, bubugbugin ho siya dahil alam na po eh, kalat na nandun sa Pampanga na nagsumbong sa Wanted sa radyo.
Opo. Mhm. Mhm.
Pag pababalikin ko siya doon, baka mabugbog lang itong pobre.
Mhm. Mhm. Nakuha po ba yung mga pangalan?
Meron na po everything, kuha na po namin. Ang gusto ko sana gawin po, Madam Colonel, yung pong lisensya niya, kukunin niya po sa isang mataas na opisyal ng HPG sa Pampanga o kung saan man yung kumbinyente sa kanya para hindi na ho siya madagdagan pa yung kanyang abala.
Ah, o sige po. Opo. Mhm.
Pwede ho ba, Madam?
Meaning, sir, yung lisensya niya, kinuha nung HPG, nasa kanya ngayon.
Nandoon po sa HPG, kay SPO2 Romeo Pasya, HPG Region 3.
Ganun po ba? Teka, sulat ko po. Romeo Pasha.
Opo.
So, ano pong violation daw po na nakalagay doon?
Wala akong ka-violation, violation. Wala ho.
Tinikitan po ba siya?
Wala akong ticket, walang lahat.
Ah, walang ticket.
Opo.
So, hindi ho pwede yun. Dapat may ticket.
Wala ho. Ma'am, paano titikitan? Wala naman ho talagang violation. Itong si Pasya, ma'am, sa ngayon, may hawak siya dose-dose na mga driver's license na wala mga violation yung mga may-ari.
Opo.
Nag-aantay lang siya na tubusin sa kanya at magbigay sa kanya ng pera kahit na walang violation.
Hmm. Mhm, mhm. Pwede bang pumunta rito yung nagrereklamo para mapaimbestigahan ko dito sa Investigation Division?
Okay, good. Ngayon, ganito po ma'am, since nandito siya ngayon sa Manila, ito pong si SPO2 Pasya, pag-reportin niyo na lang po dyan sa Camp Crame para dyan na lang niya sa Camp Crame tubusin yung pong lisensya niya, kunin.
Mhm. Opo. Yeah, tama po. Kung wala naman pong ano eh, kung walang, kasi ang lisensya ho kukunin lang yan kung tutubusin sa LTO, hindi pwedeng tubusin doon sa mismo ng huli.
Okay. Good. Ganito po ma'am, sasamahan po namin siya dyan ngayon.
Mm.
Ngayon pa lamang ma'am, pagkatapos natin pag-uusap, tatawagin niyo po sa SPO2 Pasya, pag-reportin niyo po dyan sa Camp Crame para dyan na lang po kukunin, babawiin po ni Mr.
Mm.
Sode yung kanyang lisensya.
Mhm. Hindi ko lang po alam kung maano natin kasi dahil tiga tres po itong si Pasha. Siguro ho, pwede i-file muna natin yung kaso and then isusumon po natin si SPO1 Pasha.
Ma'am, hindi na po pwede kasi ma'am, yung driver's license yun ang ginagamit niya panghanap buhay. Habang tumatagal ma'am, lalo pong magugutom yung kanyang pamilya at hindi siya makapagmaneho, wala ho siyang hanap buhay.
Mhm. Ibiling ko na lang po kayo dahil meron din po akong appointment sa labas.
Opo.
Pero ibibiling ko po kayo dito sa tao namin.
Opo, pwede ho ba yung tao niyo ma'am, tawagan na si SPO2 Pasya na para pag-reportin ngayon na sa Camp Crame, dala-dala po ang lisensya ni Mr.
Sa staff ko po.
Sode.
Mm. Oh, sige po, sige po. At tatawagan ko po yung regional chief doon sa tres po.
Ay, salamat.
Sige po, sige po.
Mabuhay ho kayo.
Okay.
Thank you.
Idol Tulfo, maraming salamat po sa tulong niyo po. Nandito na po yung lisensya ko, pati Pati rin po yung rehistro ng sasakyan na dinadala ko. Sana makatulong pa po kayo ng kagaya namin na nangangailangan sa mga ganitong sitwasyon. Marami pa po sana kayo matulungan. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po sa Diyos.